Hi guys! Ayan, maggagawa kami ng linopak kasi marami kaming saging ngayon. Baka masayang lang yung saging kaya gawin na lang natin linopak at magawang makain dito sa aming bahay, pang snack, lahat-lahat na panghapunan o ano pang klaseng pagkain. Basta ayan, lulupakin natin yung ating saging. Ayan. Kasi parang may nakita ako na mayroong naglupak-lupak ng saging. Linopak tawag dito sa Waray. Kaya habang kami ay nagbabalat ng saging. Ayan, si Alter, nagpipinasawi dito sa aming tindahan. Ayan, tayo ay magkwentuhan tungkol sa mga, ano, sa mga bagay-bagay dito sa aming bahay. Si Alter ay hindi pa yan siya mag-aaral kasi walang nagbabantay sa kanya.
Mama.
Kasi pasaway yung batang ito, nandito sa gilid ko at nagpipinasaway at hindi tuloy ako makakapag-voice over na maganda at makapag-isip kasi si Alter nandito nagpipinasaway man siya. Ayan yung batang yan. Hindi ko pala siya pag pinapaaral pa guys kasi walang magbabantay sa aming tindahan kasi di pa kailangan siya bantayan doon sa school at kunin-kunin, ihatid-hatid. Kaya ayan, next year na. Next year na namin siya papaaralin. Para next year yung Ate Amshi niya, grade six na. So ayun na nga guys, pagpatuloy natin yung ating pagbo-voice over. Hindi talaga mapasaway si Alter, nandito pa rin sa gilid ko. Kaya hala, pagpatuloy na lang natin kasi hindi ito na matatapos yung ating pagbibideo at pagbo-voice over kung hindi natin yan anuhin si Alter. Hayaan na lang natin siya magbo-voice over siya sa kanyang sarili. At nandito rin yung mga anak ko, ang gulo-gulo nila. At ako ay nagbo-voice over dito. Huwag kayong maingay, Indo, Inday. Ayan, magsisimula na yung ating pag dudurog ng saging. Ayan, sabi ko si Alter, siya yung magdudurog ng saging. At saka, ayan na nga.
Kaon, kaon, kaon.
At saka, excited pa naman si Alter guys na matikman yung aming linupok. Tapos, siya pa naman yung ayaw kumain na kasi nang didiri daw siya sa aming ginagawa. Ayan na guys siya. Tawa siya ng tawa.
Dina.
Ayan na yun. Kakadiri daw yung aming ginawa kasi dinurog-durog daw. Sa, sa bagay, hindi nila natikman dati yung mga kabataan natin, yung mga sinaunang mga <laughs> tao, bago makakain, maghirap muna, magbayo, mag ano-ano pang mga ginagawa pa para makakain lang. Ngayon kasi yung mga bata is ano na yan sila, mga high-tech na yan sila ngayon kasi yung mga mga magulang ngayon is hindi na mga tamad, hindi kagaya dati, mga magulang dati, hindi naman, hindi ko naman sinasabi guys na lahat ng magulang dati is mga tamad.
Abot.
Yung sa kakulangan ba ng paghanap buhay ba, yung parang kulang sa pera, kulang pambili ng pagkain.
Amot?
Ngayon, sobra-sobra.
Abot na susu.
Napakaswerte ng mga bata ngayon.
Abot na susu, mama.
Ayan, pagpatuloy na nga natin yung ating pagbo-voice over guys kasi natulog na si Alter. Pinatulog ko muna kasi magulo-gulo talaga si Alter pag hindi pa yan pinatulog. Oy. Ayan. <coughs> Balik tayo dito sa ating ginagawa na lumpak, o di ba? Tagal na namin hindi nakatikim ng lumpak na ito. Kaya ngayon is, ayan, buti na lang naisipan ko at magawa kami ng ganitong lumpak. Pang snack lang ba? Ayan. Ang hirap niyang mag bayo-bayo. Ayan. Yung linupak na saging na merong, merong, ang tawag doon? Yung kayod ng nyug at saka margarine. Ayan, yung nilagay namin dyan. Tagal-tagal na rin kami hindi nakatikim niyan. Diba? So, ngayon lang naman to. Yung saging kasi guys is high carb yan. Hindi ka naman kumain ng ganyan, pero wag lang masyadong marami. Ayan, tinitikman-tikman namin kasi masarap na siya. Nakakamiss ang mga pagkain ganito. Yung mga sinaunang panahon dati is halos ganito lagi ang aming kinakain doon sa probinsya. Diba? Mag ano ka muna, mag magbanat ka ng tawag doon bago ka kumain. Ngayon yung mga bata is pasimple na lang bago makakain. Tapos mga tamad pa yung mga bata ngayon. Gusto nila pagising nila is ano na lang sila, kakain na lang sila. Diba? Tayo dati, nung mga kabataan pa, bago tayo magkakain, mag-igib, magbayo, dami pang mga trabahuin bago ka makakain. Ngayon, napakaswerte yung mga bata ngayon dahil pag gising nila sa umaga, meron ng pagkain at sila ay kakain na lang. Tapos mga tamad pa yan, ha? Alter?
Hello.
Alina, linopak. You eat now.
No. Do you eat like it?
Why?
Kutila na? Diri pa? Diri pa finish?
Finish na. Tama na ito.
Ani?
Dami pala niya eh.
Yummy na siya, guys.
Mama, adi yummy.
What? Na yummy.
Man. Yummy.
Go time.
Mama, tilaw adi.
Adi lugo di adi lugo di karaon.
Tilaw.
Di kalugon.
Mama, ang kaon. Adi. Man.
Hmm, yum yum.
Adi kaon.
Ito, gab.
Ni ikaw.
Ito, gab.
Ni Eitel. Ikaw nala. Mama, sarap.
Sarap. Sarap. Inupak.
Sarap adi.
Mm-mm. Mm.
Yay.
Yummy, yummy.